So hi mga tao and welcome back to my channel. And for today's video ay kakarating ko nga lang dito sa Hinaguan Nature Park dahil I came from Cebu City. Yes, so ngayon ay aalis na naman ako ulit dahil uwi ako sa amin. So ito pala yung mga dala-dala ko guys. Ayan. Ang aking mga damit at saka tawag dito, may yung mga chocolate na galing sa Japan na bigay ni Madam. So yun yung mga bitbit ko. And of course, itong bag ko from Team Palaging Gutom. So palagi niyo na po itong makikita na bag na to kasi hindi ko to tantanan. O, diba? Very comfy. Ang daming laman. Very spacious siya sa loob. Yan. So bye for now, girls. I will I will going back home na.
Bye.
And ayusin niyo ang pamamahay ko. Baka alis kayo lahat dito.
Bye, da.
Bye!
Fiesta!
Bye. Wala na ikabilin.
Hindi, wala kami mo invite.
Wala invitation kay Pansit Ray koan.
Junda.
Junda kay Auda. Lisod ang kuan. Taob kaayo ang panagat. So thank you so much, Mami May, sa aming papansit sa piyesta.
Maria?
Dahil mayroon na po tayong
Bago naman yung bago ng sige na gana.
handa kahit papaano. Oh. Pag pupunta kayo, di pansit ay pakain ko sa inyo.
Ken, sa Libby, kinaanan siya sa
So, ha? Dayon?
Makuya kung ato kuha na, no?
Pang-ulos day ka naman, may mga kwarta ng mga bayot. Tapos, meron si Jefford, bayari lang din niya.
Ford!
Or to five hash?
Mo gani, ang G- Gcash na ka.
Dili pa verified.
Yawa ka!
twenty-four hours ba para makuha uy confirmation?
So, bye-bye guys. So, dadaan din ako kay Jigjag kasi kumustahin ko lang siya. So, tara na.
Bye bye na maguto.
Uwi na tayo sa bahay. So, ayan guys. <laughs> Dinaanan ko si Jigjag. Di na siya maganda guys. Oh? Ano, dili na dyan ka maganda, friend. Magdi na gin maibog si Kuan. Ay! Wagan gyapon ni siya bisan pag magsakit. Ablihin ni Bi. Aron makakuan kag hangin ba?
Um,
Aron maka gamay lang ana ba? Ana, oh. Ana, para dili kayo para mainitan ka.
hindi ko pangin, hindi na akong panginom sa
Huh? Ginoo ko, ta- tama na sa, sa inom bi, please lang.
Wala na ba yung inom sa kuan?
Tama na pud sa bilar. Sige, scroll anang cellphone, ngitag kuan.
Bulldozer. <laughs> Charot lang.
Magbuldos. La, gwapa kay Farami oh.
Alam, uli na ka.
Oh, mauli ko day kay kabalo na ka. Tanaw kay ako gali oh. Ingon sila piskat kuan manggod kanang na. Para to imo aba.
Gigaan ka atong kuan nimo para sa mata.
Oh. Pero wala man kaniniwang no. Dagko man gyapon kag bagtak.
Niwang ko eh.
Uy, giwong siya, uy.
Imong bagtak dag.
Pero basa man na imong lubot.
Kaan. <laughs> Pero dili man gyud kay kato niwang kaayo.
Dali ka sa takay.
Kaya kaon man sad ko gamay.
Pinagamoy siya, uy. Nagamoy siya.
Dili na gyud ka pang Miss Universe. Mao na dira. Ta tama na gyud sa uwag-uwag day, please lang. Jag, magpaalam na ako ha. Thank you so much.
Bye.
Magpagaling ka. Kasi parang natatakot na ako. Ha? Smile. Dahil matulog og sayo, dili mag-scroll sa mga B L.
Oy, tagsayo na akong katog.
Ah, uh, dili magsige-send og tungang gabi sa kuan. Sweet moment ni Pat at saka ni Dong, ha? Kaya wag tayo mahimo ani, magpati-liver kita. Kaya abli na permente. So bye-bye, see you sa kuan. Balik naman din ko magpista na mo.
Bye.
Bye-bye, Jig.
Bye.
Pagaling. So ayan guys, nandito na nga kami sa nandito na nga ako sa amin and may pupuntahan tayo ngayon kasi may nagpadala nga followers natin from Davao. May pinadala daw siya. I don't know kung ano to. It's <clears throat> kung mga pagkain ba to or mga damit. Basta hindi ko alam. So pupuntahan natin. So pasensya na dahil hindi tayo nakapag-upload ng mga video ilang araw kasi nga dahil sa nangyari kay Didong. So masakit isipin, parang nawalan, nawalan ako ng gana mag-vlog. Pero dahil tuloy nga ang buhay, so ayan, ituloy natin to. Itong vlog na to is nung ano pa to, galing akong Jasaan hanggang sa umuwi. So ngayon ay pupunta nga tayo doon at kukunin natin yung padala ni Mama Maricho from Davao. Thank you so much, ma'am. And nandun na yung engineer nga na nagdala. So I don't know kung anong anong laman nun. <clears throat> And tara, puntahan na natin. So ayan na guys, kinuha ko na yung pinadala. Ayan na si Sir Jampong, siya yung nagdala. Thank you, Mama Richo. Nandito na sa akin. Ano kaya to? Mamaya ko na ito buksan. So thank you so much, sir, sa paghatid.
Tara ko, mama.
Okay, bye-bye. And para diretso na yung ano guys, <laughs> lakad ko ay bumili na rin ako ng pangtakip ko doon sa kusina namin. Ayan. Yung amakan guys kasi nagpagawa akong dirty kitchen tapos wala pa siyang dingding. So bibili tayo and bibili din tayo ng hose at saka plywood. So tara. So ayun guys, bibili din tayo ng tubo. Ayan o. Kasi wala kaming tubig. So nakikunik kami sa kapitbahay. And pinabili nila kami ng Pinabili kami na ng tubo para kukonek lang kami sa kanila. Nalagi na yung murag kuan oh. Dili siya buslot.
Nilaing pagkuha niya eh. Yang gi pugos.
Ikaw, kanang imong tubo gid ako i-streeton ron. Tarong jud. So ayan guys. So half half roll yun yung bibili natin kasi pandugtong lang doon sa kapitbahay namin.
Akong tubo.
Buti na lang nag-offer sila guys.
Kailangan ko tubig. Ah, ito na kala. Bira bira.
Nag-offer sila na bigyan kami ng tubo.
Bira, bira. Na.
So ayan.
Aro pa tilin. Ila na.
Kana. Very good. Bigyan mo na ma-arrange ron tarong tubo gyud nimo ako i-arrange.
<laughs> Sabi ko sila era era.
Is street gyud na imo.
Street naman ni daan.
Ah, street na de.
No.
Ah, tumbawogon.
Hindi dali ra kayo.
So ayan na guys, kinarga na namin yung binili kong amakan at saka plywood ng isa and itong tubo. So mamaya ikakabit tong tubo para may water na kami kasi ang hirap talaga walang tubig sa amin. Diyos ko. So tara na, uwi na tayo.
Ay, papakita kay gwapo kay kag salamin.
So ayan na guys.
Uh, ah.
Bubuksan na natin yung yung padala ni Ma'am Maricho from Davao. Hindi ko alam kung anong laman nito. Wala man siya sinabi. Ay.
Sige, sige.
Ah, mga bag.
Tags.
Mga wakwak o na ga tagad. Apay gagunit sa cellphone. Wakwak pud na.
Ah, dili mag-angay, di dili sa mag-angay.
Ay, oo. Ano? Ala, ay mga laman.
Di?
Ay, ang ganda.
Magpatabang ka? Og open?
Oh, di ba? Champ. Ay. Oh, bag.
Hating kapatid.
With, unsa ni siya?
Lotion.
Lotion.
Hating kapatid.
Dove.
Oh.
Ala.
Napay sulod ay.
Apa ay, ang dami kong gamitin. Ay, mga ano man to?
Ala.
Mga headband.
Mga ribbon-ribbon. Thank you, Mama Richo. And Sir Jampong sa pagdala. Ay, oh.
Branded oh.
Oh, di na. Mayroon akong gamitin. Di na yung shoulder bag. Kaya pagod na siya. And meron pang, ano to?
Makeup.
Ay! Ay, gamit na gamit sa makeup.
Salamin.
Oh. Lagi kami naghahanap pag nami-makeup kami kasi wala kaming
Di man kabalo anak.
tawag nito, salamin. Oh.
Nga.
Salamin, salamin. Oh. So, magagamit talaga siya, guys. Meron pang
So,
Sabon.
Mamala Glow Body Soap. Oh.
Pagyan na lola gid siguro no.
Na mayroon pang
<laughs>
hating
Aloe Vera Serum Gel.
napay ay kabalo yun ay.
Kabalo gid ay nga ba kag ilok.
Soothing gel.
Doktan.
Aloe vera serum.
Kana yung magawiran.
Na ko inside.
<laughs>
Oh, Nivea, oh, diba? So, hindi na tayo mamaho nito. Thank you so much. Ang ganda oh, champion, no?
Champion no?
Then dili
Napay tag tan oh.
Nampay ko ano, bag-o gyud ay kayo.
nakuha lang siya, oh. Huwag mo guni gamit-gamit siguro sa ila from Japan.
Ta.
Oh.
May kay na mamaligya og mao.
Pang kuan ni siya, pang kanang mag, mag-swimming.
Kato itom oh.
Meron pa.
Ayo gisiatan.
Ayaw ko anang
Sige, palaminit ani. Ayan, oh.
Hello, kasi may dili matagamit.
Hala.
One, two, ready.
Bongga. Ganda, oh. Dili din gamiton ni ha, diretso kay pangmanlakaw na. Wa na magamit kay gi-expose naman tanan.
Yan na pwede.
Napa oh. Oh, na na kayong gamiton, Jong. Hindi ka ganahan? Ha? Hilom?
Mars.
Mars Society. Meron pa, oh. Ano to?
Pwede pang eskwela.
Sling gyapon na
Sila yung magyapon na.
Murag sling siguro na yan.
Pero manang pano, mo sandal.
Oh, di ba? Magamit sa mga estudyante. Oh. Pak. Ayan, dami kong bag. Ay, itago ko ni kay di na ako ni paggamit kay.
Hmm, sabi pala minute.
So, thank you so much, Mama Richo. Diyos ko, from Davao. Alam mo to, gamit na gamit to sa amin, ma'am, kasi ang dami namin gusto may bag ba. Dahil dyan, ibigyan na natin sila tig-isa lang. Yung may mga asawa lang yung bibigyan natin. Ay, wag na. Dito na lang. Pag manghiram na lang sila, saka na lang natin sila peramin. Kay maguba man dayon. So, ato ilagay ug balik diri kay. Nagtanawa na sila, oh.
Kanang gamay oh, ako nang gamiton ugma mamaligya sudan.
Akuan ha. Ay pagbuot-buot, ha. Hmm.
Ay kadto na lang kuan oh. Shampoo. Lotion.
Unsa? Siyam po.
Ayan. Oh. Di ba? Pangkuan siya daw ka na pang swimming ba, no?
Dili kuan baka ng training pang training.
Sports kuan.
Ito, magkuha ra mo kuan kay nasudlan na ninyo kay anaan tara mo.
Daghan kog lotion, di ko manghangol ani.
Oh.
Unsa may mong lotion?
Personal collection.
Number one ba gina niya? So thank you, thank you so much, Ma'am Maricho, sa iyong ano, padala. Maraming salamat palagi sa support and oh, sulod yun.
Kato man to inauyog.
And to Sir Jampong na siya talaga nagdala from Davao going to uh, Cagayan de Oro. Maraming maraming thank you and see you on my next vlog. Bye!